Dito sa maliit na kubo, mag-isang nakatira si Tatay Henry Leosanda, 76 years old, isang PWD. Kaya kay tatay ko naisipan magbigay ng kunting tulong kahit papano makatulong man lang tayo sa kanyang pangonsumo ng mga ilang araw.
Ha? Magandang hapon, Tay. Magandang hapon.
Ah, magandang hapon.
Itong grocery at bigas, galing to sa page na Helping the Poorest of the Poor. Tay Henry. Dito siya nakatira sa kubo-kubo. So, may tanong ako, Tay. Kasi si Tatay, napuntahan ko na to nung isang araw. Kasi nagtanong ako sa kanya kung pwede ba mag-video ako. Oh, ito si Tatay. Kumusta kayo, Tay? Okay lang yung kalusugan niyo?
Ay, okay ra ay.
Oh, okay lang daw, guys. Ipakita mo yung loob ni Tatay. Ay!
Agong na.
Ito ang ano ni Tatay. Ito ang tulugan, lutuan, at tulugan. Si Tatay, guys, galing lang siya sa kuprasan. Naglugit ka, di ba, Tay?
Ay, lugit.
Yung niyog, yung nilulugit niya, doon sa sa tapat. Doon siya sa kuprasan. Trabaho mo, Tay?
Oh, mura na maglugit.
Lugit nung ano ka pa, nung binata ka pa, nung ano.
Ay, amo jud na gyapon.
So noon, guys,
Kay ba man among namata sa gamay pa. Kupras lugit.
kinalakihan ni Tatay yung maglugit ng niyog. Yung kinalakihan ni Tatay. Ano yung ano, Tay, yung paa mo, Tay, noon na yan?
Ani kining
Dala yan sa pagpanganak mo?
cancer sa kansero sa bukog.
Oh, so,
Kuno siya kana bang ikaw tigiha magag manok.
So dito na parte guys, tinanong ko si tatay kung anong nangyari sa kanyang paa. Sabi ko dala ba niya nung ipinanganak siya? Tinanong ako ni tatay kung alam ko ba daw yung maghiwa ng manok doon sa parte ng legs. Kasi hanggang doon na parte sa kanyang paa ang natanggal dahil may cancer sa buto si tatay.
si Tatay, isa lang yung paa ni Tatay. Pero napakasipag ni Tatay. Naghahanap buhay pa rin siya kahit may kapansanan si Tatay. Kaya naisipan ko siya na Bisitahin kasi habang ako dumadaan dito sa ano, sa highway, nag-iisa lang kasi si tatay dito sa ano. Kaya nilapitan ko si tatay. Makatulong man lang kahit konti. Diba, tay? Okay. May asawa ka, tay?
Ngita pa.
<laughs> Anak, wala.
Anak ko eh, anak ko, anak gawas na.
Ah, may anak si tatay sa labas.
Dito sa Pantukan.
Nasa Pantukan daw, guys, ang anak ni tatay.
Driver sa kinibitaw, driver bitaw kaning deliver og manok na puti.
Ah, driver sa kanang deliver ng manok.
Deliver og manok puti.
Anong masasabi niyo sa ano, tay? Nagbigay ng konting blessings ang Helping the Poorest of the Poor.
Salamat kayo sa inyong mga hatag. Panalangin na gikan sa Ginoo. Kung ikaw po panalangin ako sa Ginoo kay naghatag mo ka. Muna ayaw jud pag ingon nga ay sayang kung iya.
Welcome, tay.
Ayaw kay kana bad na.
No. Mas lami makatabang, tay, sa lain.
Oo, lami gyud katabang oy, lami oy. Kay
Bisag bahala ginagmay.
ma man naging sulti sa Ginoo nga tabangan mo ang katawo sama na. Kay kana panalangin. Dito na sa langit na gina record na. Dili kay ingon nga wala na. Na magwali na kuan. <laughs>
<laughs> Okay, ayan si tatay, guys.
Kasi reliyon mo? Katoliko.
Katoliko.
Okay, Protestante mo.
Okay, thank you. Thank you for watching, guys.
Thank you, salamat kayo sa Ginoo. Ikaw panalangin ka sa Ginoo ang imong tibuok pamilya, imong bana, tanan imong mga manghod, tanan.
Thank you sa sponsors.